One man team. Solo niya magluluto. Ayan. Yan ang sinasabi ko sa mga mga agag, ano, dapat bata pa lang turuan ng magluto. Ito ngayon, graduate na ng college, saka pa lang matuto magluto. Kailangan niya na matuto magluto dahil yung in-apply niyang trabaho, kailangan matuto siyang magluto. Ayan. Ayan, na-prepare niya na lahat. Ngayon, yung, ang lulutuin niya is sinigang baboy. Ayan, i-prepare niya na. Ayan. Ayan, ay, pinabatan niya na lang yung gabi. O, habang siya nagluluto, nakaready na rin yung kaldero. O, yan. Kambing. Sinampalukang kambing. Ayan, ayan. Ayan. Kahit di na makalakad, maranso pa rin. Ayan, o, sinampalukang kambing. O, ayan. Yo, o, habang naggaganyan, nakahanda na naman yung gagawin niyang lamesa na pang budol fight sa Farm one. O. O, Freddy, ito gayahin mo. Naglalagari, hindi ko na nakuha na lagari, nagluluto, nagpe-prepare na lulutuin niya. O, ayan. Ayan, meron din isang pakialamera na nagmamagaling magluto. Ayan. Ayan.
Pakialamera.
Ayan. O, mantika. Hindi yan. Olive oil yan. Ayan. Eh. Ayan. Oops, tama na. Tama. Yung buong ano, yung buong bawang. Ayan. Ayan. Eh. Ayan. Oh, may dito si Extra, may assistant si Enric na magluluto. Hmm. Nag-iisip ko ano na naman ang gagalaw eh, pakikialam na naman. Ay, hindi pala. <laughs> Eh. Ayan. Palundag-lundagin mo lang yan. Ayan, oh. Buo ako magluto pag ganyan, sigang. Ayan. Oh, yung sibuyas, kalahati. Ayan. Yung karne, yun. Yan, yan. Oh, yan. Yung buntot, mauna yung buntot kasi may mantika para magisa. Di, buhos mo na lang yan. Oh, yan.
Oo, oh, oh.
Tapos
Ayan.
dati, hindi nagtatakip na ilong to. Ngayon nagtatakip na. Ano na? Kapaan ni Mami yan?
Ayan, haluin mo lang na haluin. Oh, sumunod mo na yung ribs. Hinaluan namin yung ribs, yung buntot, para mayroon taba-taba konti.
Patulong ah.
Ayan. Oh, ribs.
Patulong?
Yan.
Patulong? Kaya.
Eh, haluin mo lang.
Asan ba? Alin yun? Yung...
Oh, habang yan, yan, kuha ka ng ano, buksan mo na yung asin. Asin.
Nakapuman.
Oh, ayan. Isang ganyan pa. Isang ganyan pa. Eh, dagdagan mo lang, dagdagan mo lang. Ayan. Kalat mo. O, isa pa, kunti pa, kunti pa. Ayan, ayan. O, yung bitsin. Rin. Dagdagan mo pa. Sige, sige, dagdagan mo lang, magbawas kaysa yung mag... Yan, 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 tama na. O, sige, sige. Taktak mo. Ayan, mamaya na ulit magbabi sa pagkagat mo. O, yung paminta na nandun sa taas. Yan. O, ayan. Kalat mo. Hmm, tama na. O, halo, mix.
Habang mainit, oh, basta na kasi tayo nag-bike.
Ayan. Kaya mga kayo, bata pa lang kayo, matuto na kayo magluto. Ito, graduate na ng college, ngayon pala nag-aaral magluto. Ayan, ulog mo na. Ayan, yan na, yung kamatis, labanos, sabay-sabay na yan. Ayan. Sige, haluin mo. Ayan. Para hindi makalat ang lamesa, yung mga basyo, hugasan, lagay mo muna doon. Sa labahan, ah, sa hugasan, lagay mo yan. Mamaya na muna hugasan yan, doon. O, yan. Lagay mo lang yan. Ganyan ang magluto para maliwaswas yung lamesa.
Wow.
O, yan. Mamaya na, meron pa, meron pa dyan. Meron mamaya na. Meron na tiklop. O, yan. O, sunod mo na dito, pila-pila na yan.
No?
O, yan. O, yan.
Hindi yan titignan ka na, syempre baka masasagasaan ka.
Habang gini, habang ginig, habang ginigisa. Ayan, gigisa lang yan. O, habang nag, uh, pinapalambot yung baboy, sasangin na isa. Huwag mo mapunuin para masukat mo yung ano. Di ba kulang kaysa, ayan. Mga hindi marunong mag ano pa, ayan. Apat. Huwag mong punuin.
Yan. Nalagyan na ng asin, patis, betsin, yan. Mamaya susunod na yan tubig. Ayan, para. Ayun, nagsaing na rin siya. Kaya one man team. Ayan, mag- mag-isa. Basta nasa tabi niya lang ako na tinuturuan ko magluto. Ayan, hintayin natin kumulo. Ayan, takpan mo na. Ayan. Hintayin na natin kumulo. Saka natin ilagay yung panghuling ingredients. Ayan. Ayan. Habang nagluluto siya ng magpagkain, ayan. Ito, nag-aayos siya. Oh. Ayan. Marami kang alam. Ayan, dapat yan. Ito, lamesa pang budol fight sa Farm one. Ayun, ito yung aming inspector, si Mayor. Mayor! Kumusta ka na, Mayor? Ayun, tumakbo na. Next. Yan, lahat. Yan, yan. Oh, yun. Oh, ayan.
Gamit ko lang yung circle niya.
Ah.
Ganito lang, oh.
Ayan. Oo.
Ganito lang.
Yan.
Ganito lang.
Yan. Oh, ibaba mo yan. Yung kalamansi.
Paspas ko, Uncle.
Oh, hindi, piga mo. Yan. Yan. Yung mga iba, hindi, sinasama na ito, pero ako hindi, pinipiga ko na lang. Yan. Tama na yung ano, apat. Masyado maano. Oh, takpan mo na. Huwag mo itatapon yung dalawang kalamansi para magamit mamaya. Oh, yan. Ayan. Habang nag, ano, natapos na yung ginagawa dahil walang materyales na tiles. O, hindi, nililinis siya na. Naglilinis. Nagluluto pa. O. One man team. O. Hmm. Ayan, titikman niya na. Habang pinapalambot. Ayan.
Ano sinasabi mo?
Yung kan, suha. Ano?
Kurang alsem nanggal.
Ah, di, di, di. Ayan, ready na. Gunting-guntingin mo ng ganyan. Oh.
Dito yung sinangal.
Oh, yung simulan mo dito para sukat. Ayan. Ayan, gunting-guntingin niya. Hindi na kailangan go. Dire-diretso yan.
Magkano yung bili mo?
Yan. Sige, lahat yan. Palitan ka. Hanggang dito sa rubber.
Wala nga.
Mm. Lahat. Para isang ano lang. Diretso mo. Parang, ayan, ang hahaba na tuloy. Lala.
Hindi, ah, hindi ito doon.
Hanggang dito, nandito yung sarap niyan.
Tayo nangal, gulpi ako.
Oo, dire-diretso yan. Dapat pag nag-uwi, dire-diretso. O yan. O. Takpan mo na. Huwag mo itatapon yan. Kasi pagka nangiiwan na. Ayan. Sige, tapos haluin mo. O yan. Igano mo na. Ayan, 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 ayan.
Adangal.
Oo, pwede yan. Pares lang na siya. Ano yan.
Ang dami namang plato, Michelle.
Mm.
Ako naglabas niyan, tita.
O yan, luto na. Finished product. Sinigang baboy. Yan.
Ah, oo nga pala sa dati.
Okay. Ayan, may ulam akong kambing. <laughs> Kambing. Sinampalukang kambing. Stock ko dito. Last na kambing to. Kakate na naman tayo ng bago para meron tayong stock. Wow, sarap. Ayan. O, ayan ah. O, Freddy. Kambing.
Kagabi pa yun.
Ito, kumakain na. Hindi, hindi. Ayan. Titikman niya ng luto niya. Sinigang baboy. Yan.
Hmm, di mas angal. Di ba?
Ayan. Sarap daw, sarap daw. Yummy, yummy.
Siyempre.
Okay, sa susunod na kabanata ulit. Ano kayang susunod na lulutuin ni Chef Enrique?
Kare-kare.
Kare-kare daw, kare-kare. Sige, sige. Bye-bye!